For today's ganap nga ay pupunta nga kami ng Muñoz. Sinundo na nga muna ako ni Ate Nena. Kasama nga namin dyan si Greg at Darius. Sila nga yung D I ni Ate Nena. After nga ako masundo ay sinundo naman namin si Maring Susan. Habang nasa biyahe nga kami ay kumakain kami ng tinapay at milk tea. Parang hindi pupunta ng handaan na, charis. Mabilis nga lang yung biyahe namin kaya nandito na kami. seventy-fourth birthday nga ni Tita Minda. Tatawagin ko na lang din siyang tita kahit hindi ko naman siya kilala, charis. Dito nga sa resort niya ginanap. Kabongga nga ng place na ito mga mare. Napakaluwang. Sing luwang ng nanonood. Areng. Dahil kami nga yung kauna-unahang dumating ay nag-ikot muna kami. Fish pond nga ito mga mare. Madami nga akong isdang nakita. Eh alangan naman crocodile nakita ko dyan, chuta. Pagbalik nga namin ay nagsidatingan na yung mga bisita. Nag-open na nga ang dance floor kaya ito namang si Maring Susan ko, siya nangunguna. Para daw masulit niya yung bayad sa D I, charis. At pati nga rin sa Ate Nena ay sumayaw na. Habang nagda-dance nga sila ay kumuha muna ako ng pika-pika. Mag-dance lang kayo dyan mga mare, basta ako magpapakabusog dito, charis. Habang kumakain nga ako ay pinapanood ko lang sila. Kahit saan ko talaga makita itong si Lola, napakabongga talaga ng suot. Nasa seventy na nga si Lola pero tignan nyo naman ang itsura, labarn na labarn pa rin. Parang gusto ko na ata maniwala mga mare na nakaka-fresh ang ballroom, charis. Oh, ang tamis. Sana all. Mapapasana all ka na lang din talaga eh. Na kahit pagtanda nyo, sweet pa rin kayo. Charis. After nga niyan ay pumila na kami sa Fuda. Nasa dulo na nga kami ng pila dahil ay maglubay ng Maring Susan ko sa kakapicture. Kaya naman kinakabahan na ako baka wala nang matira sa aming lechon. At tama nga ang nasa hulang mga mare, wala talagang natirang lechon kahit konting balat lang, syuta. Pero carry lang, siguro hindi kami meant to be ng lechon for today's video. Ilang araw na nga akong sunod-sunod na nasa handaan mga mare. Diyos ko, parang gusto ko nang magbaon ng talbos ng kamote sa susunod na handaan. After nga ng lafang ay nag-intermission number sila Tita Minda. Manila pa nga daw galing yung mga D I nila. At pati ako ay nag-dance na rin. Hindi ko nga alam kung anong tawag dito sa dance na ito pero alam ko panggulo lang talaga ako dito. Hindi naman kasi talaga ako nagbo-ballroom. Pero nung bata ako, alam ko marunong na ako mag-swing. Yung swing noon dun sa may simbahan, chares, iba yarn. Pero ang natatandaan kong sinasayaw ko noon ay La Cumbia. Madali nga lang yung steps noon. Yung steps ngayon ay syota, akala mong may flight, nagmamadali. Kaya bahala kayo dyan, may sarili akong steps dito. Tingnan nyo yung steps ng Maring Susan ko, akala mo lang nagbubugaw ng langaw. At yung steps naman ni Ate Nena, akala mo lang nasa bar, taas-taas ang kamay. Charis! Ang saya lang kasi kahit hindi ko sila kaedad ay kayang-kaya ko silang pakisamahan. Nasa thirties nga ako, pero yung mga nakakasama ko senior na. Samahan natin yung mga taong positive lang at iwasan natin yung mga toxic people, syota. Dahil hindi nga ako makasabay sa mga papitik-pitik ng paa nila, nagsulo na nga lang ako dito sa gilid at nagsayaw ng Macarena. At tuwang-tuwa naman si nanay nanonood sa akin. After nga ng La Cumbia, isa-isa na nag-uuwian. Kaya naman, babatiin ko na si Tita Minda ng happy, happy, happy birthday po. Sana po ay marami pang birthday ang dumating sa inyo. At sana po ay invited pa rin ako sa susunod na birthday nyo. Tsare. Kami nga yung unang dumating, kami din yung pinakahuling umuwi. Pawisan na nga ako dyan, so ayun lang, kay bye!